Ah, bakit na tayo nabigla kayong naiyak? Naawa na kayo sa sitwasyon nyo? Ha? Paano, ano?
Kasi ano,
Ang ano no?
sabi ko, paano na?
Nakita po akong dalawang matanda ay hindi pa kumakain. Kaya meron po akong dalang pagkain dito. Bigyan po sila natin siya ng makakain. Ah, bibigyan natin ng pagkain. Tama na. Tay, may lagayan ka? Lagayan, plastic. Ayan. Ayan, lalagyan natin ng pagkain yan. Saan ang punta nyo ngayon? Ah? Ah, bibili ulam tapos uuwi na kayo. Ayun. Teka, sandali ha. Ito po mga katropa, no? Bibigay natin ng food chest sila na tatay at nanay. At di pa, ay, di pa kumakain. Oh. Ayan, kain muna kayo, tay. Nay, oh. Yan, bagong luto yan. Kain muna kayo. At hindi pa pala nakain si nanay at si tatay. Masarap yan, nay. Oh, binili ko yan dyan sa nadaanan kong tindahan. Mm.
Salamat.
Oh. Ha? Tay, saan ho ang bahay nyo dito?
Diyan ho sa may ano lang dito, wala.
Doon na sa may Cityland, malapit?
Ang dami.
Mm. Araw-araw ho kayo nang nangalakal, tay?
Minsan,
Sa
hindi na lang
ulam, pag nagdalo dito,
Mm.
wala pa yung mga kalakal,
Mm.
wala pa yung mga kalakal ngayon.
Ah, nakabenta na kayo?
Oo.
Nakabita kami.
Wala pa nga 300.
Para ano, wala pa
Oh. Oh.
Ang ano sana ko sa inyo?
Kumain muna kayo. Mm.
Gutom na gutom.
Mm. Kanina pa ba kayong hindi kumakain?
Hindi pa.
Oh. Umaga ho, hindi pa kayo kumain?
Wala pa po.
Mm. Ha?
Ngayon, bigyan kami ngayon, pabibili kami bigas para ulam.
Mm. Ah, may pambili na kayo ng bigas. Ulam na lang, kulang. Mm.
Mga ang bigas ngayon, 60 isang kilo.
Nangalin ho?
Ang bigas.
Mahal na nga ng bigas ngayon.
Mahal ang bigas.
Oo. Tapos wala pang pambili ng ulam, ano?
Wala pa pambili ulam.
Wala pa.
Mm.
Kami nga, kinakakapos.
Mm.
Kaya kung di kami makakalabas, di kami makakain.
Wala. Gutom.
Araw-araw kayo nangangalakal, tay?
Minsan,
Minsan nagako kami.
Wala ba kayong anak?
Mayroon.
may anak, may lima rin anak,
May anak naman, palima anak.
kasama namin.
Eh, nasaan ang anak nyo?
Talaga, may trabaho.
At so, sa pa.
Ah, may trabaho ho. Eh, bakit nangangalakal pa kayo?
Oo,
Meron palang trabaho yung anak nyo.
kulang pa ho.
Kulang pa sa kanila. Kulang pa sa kanila.
Ah,
Lima ang anak.
So, oo.
kulang pa sa kanila yung kita?
Oo.
Tapos kung mayroon kami kunti lang kita, nakapag kami pang bili ng pagkain, bigas.
Ay,
Nabibigyan naman ho kayo.
naku po, Panginoon.
Ay, wala ko lang. Kung makabili siya ng ulam,
Buti pa ibang tao, nagbibigay.
Bakit ho? Hindi kayo kiniintindi ng anak nyo?
kulang pa nga sa ano, nag-aral pa yung mga apo ko.
Ay, naku po.
Parang may problema si nanay, ah. Masama <laughs> loob ni nanay. Oh.
<laughs>
Oh. Hindi kayo inaabutan ng anak nyo? Ibig yung sabihin, umaasa pa rin kayo sa pangangalakal nyo talaga para makakain?
Kung minsan, kung mayroon lang ibang ibigay sa amin ng 50, 100, oh, nakakami, pasalamat kami.
Oo. Eh paano yan kung magkasakit kayo, tay?
Hindi.
Di wala na magbibigay, wala mag-aalaga sa inyo. Hindi naman, paano kayo makakapangakalakal niya? Paano yung pagkain nyo?
Bala ng Diyos na lang. Kung kami pa, eh, makahinga ng katawan. Eh. Hindi naman. Wala lang ng lakas ng katawan ng namin.
Hmm. Amang Rudy pangalan nyo.
Opo.
Oo.
Kayo na, yan ang pangalan nyo.
Yunita.
Violeta, Nanay Violi. Hmm.
Sabi ko, salamat. Yun, nabigyan namin ng ano,
Yan.
pagkain.
Bakit ganyan ang anak mo?
Oo nga, bakit po ganon?
Kaya mo, na namigwawa tayo.
Magulang ko.
Oo.
Kulang.
So, sa kami pang dalawa.
Kayong dalawa lang ho magkasama sa bahay.
Hindi, lahat kami.
Sabi,
Ah, yung anak nyo sa inyo rin nakatira.
Oo.
O eh, wala pala kayong problema sa pagkain nyo. Eh kasi sa inyo pala nauwi yung mga anak nyo.
Oo nga.
nauwi daw.
Oo.
Kami, bigay-bigay sa
Hindi ba sila nabili ng ulam, bigas?
Pabili.
Hindi.
Hindi kasi
Kulang-kulang.
Ah, ulam lang. Yun. Yung ulam na yon pag binibili sa inyong lahat. Sa kanila lang? Ilan ho ba anak nila?
ano ba?
Ah, lima. Dami palang anak. Oo.
Minsan, hindi sila ulam. Minsan, no, nabili ka ng manok. Minsan, no, yung isang gayat, paghatiin namin.
Mhm.
Ay, yung iba, no, sa kanila na yun.
Ah, isang gayat lang sa inyo?
Hati-hati lang kami.
Masama ang loob ko.
Sabi ko sa kanya, huwag ka magmasama loob kay anak na rin natin yan. So, kung hindi na tayo makasilos, eh, bahala na Diyos.
Mhm.
Bahala na kami sa ano, na hindi na makapaghanap buhay.
Oo.
Hindi, pabalog pag pagkain namin.
Tayo.
Hindi ho, hindi ba kayo, hindi, may anak naman ho kayo.
Oo nga.
Oh.
Bibigyan mo kami, pa ako na, kunti-kunti lang.
Ah, talagang ano.
Ano, kaya pa paano kung maka ano kami, makasakat kami, eh, wala na
Oo. Mm.
tumulong na sa amin, mga ibang tao, mga kami, tulungan kami.
Oo.
Eh, yung tao, ang katulad to, hanap buhay kami, ano, pagkapagtrabaho, kung mayroong ibig ang kalakal, tanggap namin.
Mhm.
Pag sa kung mayroon mga pabenta, hindi man namin makabibili kay walang puhunan, walang pera sa ano.
Mhm.
Tulungan kami kung may sa amin nagkakausang hindi konting tulong, pasalamat sila sa Panginoon na habang buhay sila kahit kung di sa kanila,
Mhm. Hmm. Oo.
Kalakal.
hindi kami makakain.
Benta
Hindi maka, ano,
Yan po mga katropa, no, nadaanan ko si nanay at si tatay dito na nangangalakal at sila daw po eh bibili na ng ulam at galing sila sa pangangalakal at nakausap ko po sila. Eh ngayon po eh si nanay at si tatay eh, hindi pa po pala kumakain. Nadaanan ko po sila dito sa may 13.
Ayan. Tay, dito kahit puro langgam dyan, oh. Langgam yung paa nyo. Oo. Yan. Yan, at sana makita ko yung bahay nyo, tay, para sa susunod. Pupunta ako doon. At dadalan ko ho kayo ng bigas para kayo ay may bigas.
Opo.
Kaso kung bibigyan ko naman kayo ng bigas, eh di saglit lang sa inyo, mauubos agad. Kasi marami pala kayo doon.
Kami.
Hmm?
Marami kami.
Akala ko kayong dalawa lang ang kakain noon.
Kami dalawa kakain yung mapapatag sa amin yun.
Mhm.
Kaya gano'n, yung bibigyan mo kami pang ano, pang puhunan sa kung kalakal, siyempre mababinta mo yun.
Oo. Oo.
Kaya kung katuyo kami sa kalakal, yun, ibibigay namin ng bigas.
Mm.
Yung puhunan, steady na yun.
Oo. Ah, ganun na ang ano nyo. Eh, bakit yung pinagbentahan nyo ba ng kalakal, hindi nyo nagagawang puhunan?
Apa?
Hindi nyo nagagawa kong puhunan yung nabebenta nyong kalakal?
Naadat.
Kulang po.
Naadat.
Ah, kulang.
Oo.
Araw-araw.
Nako. Taga saan ho kayo, tay?
Saan po? Papuntang Kasitilan.
Sitilan.
Papunta Sitilan.
Cityland. Layo nun ah.
Doke. So, minsan gina-pabili ko itong pagkakami, yung makakita na ko pera, binibili ito paggamot.
Oo.
Yung
Ah, may sakit ho ba si nanay?
pang ano, yung parang herbal, yung nabibili sa kapatid ko na 350 isa na.
Ah. Oo, oo.
Yung isa na yun, isang linggo niya bago maubos. So isang bote na yun.
Mm.
So, halo-halo yun, mga ano, herbal yata yun. Papagano pag.
Eh, bukas po, mangangalakal kayo.
Opo.
Ay, hindi. Paano kung ano, magkasakit kayo niyan? Eh, oh, masama ang panahon. Mag-uulan.
Pag hindi, ano yan.
Baka naman no, meron kayong, kahit hindi kayo magtrabaho muna, baka naman makakakain kayo, tay. Hindi naman kayo pinababayaan siguro ng inyong ano, mga anak.
Hindi nga, pero ka naman, kapos, kapos.
Nakapuso.
Tama ang sainga namin, tag isang kilo sa mahigit.
Mm.
Yung almusal, tanghalian.
Ah, sa isang araw ho, nakakatatlong kilo kayo, apat, ganyan. Kasi marami kayo. Ano yung mga bata pa ho ba yung anak ng ano nyo?
Mga bata ka,
Mga bata pa?
Bata pa.
nakapasok pa yung tatlo napasok, yung dalawa.
Mhm. Saan ho nagtatrabaho yung anak nyo?
Dito kay ano, kay Black.
Ha?
Wala lang yun.
Mga
Ano, sa extra nag-iipon trabaho yun doon. Para
Ah, ano lang. Eh, sino ang may regular na trabaho?
wala.
wala pa.
Ah, wala ho.
Kami yung kita na lang.
Hindi, yung mag-asawa, hindi naghahanap ng regular na trabaho?
Hindi pa, walang asawa mo. Pahiwalay.
Sawa niya.
Ah, wala akong asawa. Ano yun, lalaki, babae?
Yung
Bayan.
Ah, babae ho.
pagbabae namin. Yung lalaki na o lima.
Ah, lima ang anak niya.
Oo.
Kasama niyo yung lahat. Pati siya.
Pati siya.
Ah, tapos ang pa-extra-extra lang si ate.
Oo.
Maliliit pa yon hanggang dito sa amin napalaki.
Laki na mga
Iniwanan ng sa ama. So,
Mm,
18.
nag-asawa ng ibang ano, ibang
babae.
sabi pa lumipat sa bakod.
Oo. Lumipat sa kabilang bahay.
Sabi bahay, eh, sabi naman niya, eh, demanda niya kasi pagkakasakit sa ulo na, kaya mo ang Diyos, kaya mo yung Panginoon, bahala siya.
Mm,
Sa kung ano ko, tsatsagaan namin pagbubuhay itong mga
kalakal.
ano, bata ko.
Oo. Yan.
Maliliit,
Antay, binitay ulam.
Mm.
maliliit pa yan. Hanggang sa pato, lumaki dito sa amin, yung mga bata na yan.
Oo. 100 na lang akin. Sa inyo na lang to. Oh. Pambili nyo ng ulam. Yan, dagdag nyo doon sa 100 na binigay ko kanina. Yan.
Salamat po.
Oo, ibili nyo ng ulam ni nanay. Makabili.
Salamat po.
Yan.
Tapos bigyan ko ng
Nakakakilala pa ba kayo ng pera, Nay?
bigas.
Ha? Magkano yan? O, hindi nyo na alam. <laughs> Oo.
Lima?
<laughs> No, si tatay na lang ano niyan. Kaya na lang si tatay ang pabilihin nyo. Baka hindi ano yan.
200, 2, 2, 0.
Oo. <laughs> Oo.
Niloko mo yan.
Hindi,
Oo.
Ha?
200 nga yan.
Mm.
Oh, dos, dos, saka 20.
Oo.
Ay, salamat.
Wala kayong dalang payong, tay?
Ay, dito, pero
Ah, meron, oh. O, sige ho, tay, ha. Ano, mag-iingat kayo ni nanay, oh. Saan ang bahay nyo dito? Pupuntahan ko kayo minsan.
Yung mangga, saka sa
Dito lang, ho, sa may Cityland. Kilala ho ba kayo dyan, mano, Tatay Rudy? Kilala kayo?
Si ano, si Kamarok, diyan sa may ano, doon sa papunta ka doon, papunta kayo sa Kasitilan, papunta doon.
sa jeep, may mga jeep doon.
Hindi pa nakarating doon, nakakita ka doon bahay ng walang bubong.
Doon kami sa baba.
Mhm.
Doon kami sa likod.
Ah, sa bahay kayo na walang bubong, doon kayo sa likod.
Sa likod. Makita mo doon sa tabi kalsada, yung bahay na walang
Ayun, oh. Oo.
Taniman.
bubong. May patanim sa si Rudy dito, Rudy magpabubuti.
Mm. Ah, kilala pala kayo doon. O, sige ho.
Kaya kami doon.
Pag may ano ko, pupuntahan ko kayo, dadalhan ko kayo ng bigas.
Hello, Diyos na.
Para may makain kayo ni nanay. O sige ho, tay, ha. At wala nang ulan, ayan. Mga bumili na kayo ng ulam. Ayan. Mag-iingat po kayo ha, tay. Nay, ingat. Kaya mga katropa, no?
Sige, salamat.
Shout out po sa mga subscriber ko at followers po. At maraming maraming po salamat sa inyong suporta kay Dan TV Vlogs. Kaya mabuhay po kayo. God bless.